Okay guys, muli magandang gabi na siguro to guys, kasi inabot tayo ng gabi ngayon kasi ngayong araw ang dami nating gawain ngayon kaya medyo inabot tayo ng gabi. Napa overtime tayo ngayon. Kaya ito kasi may yung brand niya, stand pan ito, tinanggal lang ng may-ari yung paa niya para hindi masyadong sagabal sa pagdala dito sa atin. Standard, medyo branded talaga tong mga ganitong klase. Kaya lang medyo kinalawang na siya. Subukan muna natin i-plug in natin kung hindi talaga gagana. Yan guys, ipa-plug in natin. Ayan. Ayan na guys, i-on natin guys. Wala talaga guys, hindi talaga gumana. Ito, wala talaga. Hanggang sa 3 tayo, wala pa rin nagbago. So guys, ngayon ituturo ko sa inyo kung pagka ano mag troubleshoot ng ganitong klase ng madalian. Sundan nyo lang yung video ko guys. Gagamit tayo guys ng analog tester. Naka-range tayo guys sa times 10. Ngayon guys, ilalagay ko yung test probe natin dito sa kanyang plug. Ayan guys, kung nakikita nyo. Tapos i-on natin guys. Oh, ayan guys, hindi talaga pumitik guys. Lagay natin guys sa so dito tayo guys sa number 2. Wala pa rin guys, hindi pa rin guys pumitik. Sa number 3 tayo. Wala pa rin. So ngayon guys, pagka maka-encounter kayo ng ganyan, matik talaga yan guys. Thermal fuse yung tama niyan. Kaya ipapakita ko sa inyo guys kung paano mag-bypass ng thermal fuse ng madalian. Bubuksan na natin guys. Kaya guys, habang binubuksan ko ito guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, please like and subscribe para lagi kang updated sa mga susunod kong video. Ito guys, kung nakikita nyo guys, parang kinalawang na talaga. Gagamit tayong kutsilyo guys. Bibiakin lang natin to.
Hanapin natin guys ngayon yung kanyang common ground. Common ground yung hanapin natin guys. Ano naman yung kanyang common ground? Yung kanyang common ground ay kulay green. Okay. Habang hinahanap natin yung kanyang kulay green na common ground guys, inuulit ko, kung napadaan ka lang sa channel ko, please subscribe and like para lagi kang updated sa susunod kong video. Ito na guys, nakita ko na yung kanyang common ground. Babalatan lang natin. Ito guys, yung kulay green. Babalatan lang natin. Ayan. Kukuha lang ako ng wire guys. Ito guys, nakakuha na tayo ng wire. Ayun guys, yung kanyang wire ilalagay lang natin dito sa binalatan natin kasi ito yung kanyang common ground. Huwag kayong basta-bastang lalagay sa ibang kulay guys. Hanapin talaga ninyo kung saan yung kanyang pinaka common ground. Doon kayo mag-tap ng wire. Kasi pag once na nilagay nyo na sa ibang kulay na hindi niya common ground, matik talaga masisira yung kanyang motor. Kaya importante mahanap nyo talaga kung saan yung kanyang common ground. Doon kayo maglagay. Ngayon guys, ituturo ko kung saan galing yung kanyang common ground. Ito guys, yung kanyang common ground. Dito siya galing guys sa kanyang plug. Yung kanyang common ground. Ngayon guys, natap na natin siya. Dito naman tayo guys, babalat. Babalatan naman natin ito yung kulay pula, yung red. Pakita. Yan guys, nabalatan ko na. Kung makikita nyo guys, ito yung kanyang red. At saka ito yung black na wire at saka red. Ito guys yung galing sa capacitor niya guys. Dito tayo magtatap.
Dito kayo guys sa pula magtatap ng wire galing dito sa kanyang common ground. Kasi pag sa black kayo magtap guys, baliktad yung ikot niyan, yung hangin niya guys dito sa likod. Pero wala namang problema niyan kung magkabaliktad ka. Kung halimbawang sa likuran yung kanyang hangin, ilipat mo lang sa kabila. Okay guys, nakabit na natin. Titester na lang tayo guys dito sa kanyang plug. Ilalagay ko lang guys yung ating test probe sa kanyang plug. Itong dalawang test probe natin guys, nakalagay dyan. Oh. Ngayon guys, tingnan nyo guys yung tester natin guys. Pipindutin ko lang yung sa number 1 guys. Ayan guys, pumitik na yan guys. Sa number 2 naman tayo. Ayan. Pumitik na siya. Sa number 3 naman. Ayan, good na siya guys. Kapag kaganyan guys, na pumitik na siya, good na yan. Ganyan kadali maghanap kung saan yung sira ng isang electricfan. Ngayon guys, susubukan naman natin. Ipa-plug in natin kung iikot na ba siya. Subukan natin guys. Ipa-plug in natin dito guys. Ayan. Ngayon, pipindutin ko yung number 1 guys. Yun. Good na guys. Lakas guys. Ngayon, lilipat tayo sa number 2. Yun. Number 3. Lakas. Oy. Okay guys, good na. Okay, ganyan lang guys kadali mag-trace agad-agad ng kanyang sira. Susundan mo lang yung aking video, makukuha mo talaga. Okay guys, bago tayo magtapos, hanggang dito na lang yung ating video. Kung napadaan ka lang o bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and like para lagi kang updated sa mga susunod kong video. Maraming salamat po sa panonood.